Bilis ay!
Yan na. Huwag ka magulo.
Ligo muna kami.
Ha? Ang lakas ako nandun, maano nang sa ibabaw.
Hindi nga.
Taka yung akin palang toothbrush na nandun sa bag.
Ay, huwag ka na mag-toothbrush.
Ang bilis mo ate Dimple.
Ha?
Ang bilis mo.
Doon mo siya ilagay. Doon mo.
Sabi nga.
Taas?
Para kita dito sa video.
Ah.
Dito?
Hanggang dito lang.
Maliliit ang tilapia, walang malalaki.
Tara, liligo muna tayo. Hindi ko pa naligo, no?
Lakad, ligo!
Ha?
<laughs> Lakad, ligo! Ba't tayo dadamay mo pa?
Ano yan?
Pakwan. At saka ano, hindi lang na pakwan. Putas!
Pakwan?
Hmm.
Ah, masarap yan.
Boy, linis. Ay, ano? Girl, linisan mo yung tilapia.
Aba, di pa linis?
Ano nga, linisan ko doon? Ang awa ko sa'yo ay kinabugbog
<laughs>
Ah, ay, hindi ako maalam maglinis yan.
ka. Linisan mo na!
May bito ka pa.
Oo.
Ah. Y- yan ang kahinaan ko.
Ihawin na. Linisan mo na!
Yung paglilinis ng isda.
Hindi na arte mo.
Maalam ako magluto, pero maglinis hindi.
Bilisan mo na!
Wala, may kutsilyo.
Hindi na kailangan kutsilyo.
Oo, wala akong mapaglapagan dito ah. Baka malaglag eh.
Dala niyo, sabay-sabay niyo sa akin. At malaki na kayo.
Huwag ka malalaglag ah.
Kuya, ba't mag ba't magbabalde pa tayo?
Ako na lang hawak. <laughs>
Ha?
Huwag na magbalde.
Bakit?
Lakas-lakas ng tubig eh. Pasirit ka mo. Hanggang, hanggang. Gano'n, gano'n.
Geng geng. <laughs> Huwag.
Yung ano lang, basahin yung isda lang sa ilalim.
Diba? Alright.
Ah, kompleto rekado.
Hindi ka. Buhusan kita tubig.
Madamay ko pa.
Dito, dito.
Wala, linisin ko muna ito bago maligo.
Tagalin at hindi ako naliligo. Ah.
Oh. <laughs> Oh, ligo na.
Ayun. Puta. Ano?
Wala akong dalang damit.
Paano ito dudukutin, te? Saan ko ito dudukutin?
Ay, bahala ka dyan!
Ang lakas oh.
Oh, gagawin lamig.
Lamig nga ba?
Malamig! May isda!
Frozen.
Hindi, para nakalubog sa'yo eh. Dito.
Ah! Ay! Ay! Lamig!
Ah, tarande!
Lamig. Wala. Nakahiga ang lolo.
Ah, kailan dalawa?
Oo.
Ay, di kasi na yung sa atin na apat eh.
Tumawag si ma'am.
Ah, sabi.
Bukas darating.
Boy, wala akong bukas.
Ha?
Wala akong bukas.
Titingnan niya no. Tapos kukunin one hectare. Tapos lahat kukunin ay.
Wala akong bukas. Bahala. Ha?
Lahat kukunin.
Eh, bahala ka na buo na bukas. Sa Lunes, wala rin kayo.
Ba't saan ka pupunta?
Ay! May assembly kami, wag!
May?
Assembly. Tapos yung nagre-reklamo sa akin yung Tanay Highland. Ba't daw di ako nag-deliver ng ano, ng pako?
O ay siya ka. Hindi ka nag-deliver ng pako.
Eh bukas, kailangan ko mapadeliver yun. Sabihin ko na mamaya. Bukas.
Naman. Sama na lang. Kahapon pagbaba ko, pagpunta ko sa Tanay, pagbaba ko ng motor, biglang dumugo yung ilong ko.
Bakit?
<laughs> Ewan. Ay, baka sa init.
Ano, nangangatli tuhod ay.
Ha?
Nangangatli tuhod.
Ang lamig.
Ihawin na lang ba to? Sa may inihaw.
O may ano dyan ah, may... Huwag naman!
Kaya baka mabasa yung ano.
<laughs> Sige. Wala kayong tuwalya.
Ginamit yung tuwalya ni...
Uy!
Bakit eh, bago naligo naman ako ah.
Grabe ang lakas ng tubig oh.
Kahit maliit lang ano.
Ayan po oh. Napakalakas. Ano lang to? Hose ng...
Eh di tayo na to. Ay, tayo na itong nalalantak na ito. Atay mo na.
Hose lang po ito ng uh, level hose.
Si Nanay Uling pala, tawagan niyo daw. Pag nandito na kayo.
Oh?
Tawagan niyo na.
Ano, pag ako
Sabi ko nga dito na kumain at ako'y mag-isa sa magkalabi yung sinain.
Oo nga.
Huwag mo na.
Sa lamig naman ba?
Kaya kita tayo sa araw dito na tayo. Dapat yung ano, yung pupunta ang tatlong property.
Pupuntahan ba nga ngayon? Alin property?
Wala. Wala naman tayo gagawin. Puro falls doon yung sabi ni nanay.
Itapon mo sa ano yan ha. Huwag mo ilagay dito.
Saan sa Nakar ba yun?
Dito lang, pa, pabalik.
Ah.
Ang ganda nga nung ano, yung sa...
Yung bituka. Ah, yung bituka.
Eh, tapon.
Huwag mo siyang itapon.
Papalulutuin natin sa ano.
Lulutuin natin doon yung hasang para doon kay Balmond.
Hugasan mo muna.
Balmon na hindi pa pulido eh.
<laughs> Yan ho ang tubig namin.
Ah, sige pundo. Dahil siya sama mo.
Yan ho si Dimple.
Siya pundo.
Nagdala ng ulam.
Di ako nag-iipon na rin, sa linggo na. <laughs>
Eh, bago ng bago.
Ah.
Ayun na na.
Kala mo may kala mo eighteen at saka ano.
Jumojowa. Oo. <laughs> Bago ng bago eh.
Kasi nga nang ano nga yung babae, sabi ko na nga yung sila. Parang sabi ko ngayon na.
Lakas po ng tubig.
Gawa-gawa siya ng kalokohan, pag sobra na.
Yan ho mga rider.
Nga, yung anak na
Wow. Dapat pala bumili tayong tabo.
nakakaawa,
Ah, dito talaga eh.
Hmm, di ba?
Tapos sasabihin nila sa akin, pag malaki na yung bata, anak nila. Ay baka sila yung ma...
O eh, ke, ke, bakit, bakit? Anong ano? Anong meron?
Nanganak nga yung kanyang Tama kaya to?
Oh, ha. Meron pong kuryente. Pwede magkabit ng kuryente. Yun yun po. Bundok na bundok po yan. Yan, isang bundok po na yan.
Dalawang liko. Magmula po dun sa pagliko na yun hanggang dun sa sa dulo na yun. Yan po yun. Tapos po yung kasunod po niyan, dalawa pa. May three hectares tsaka po may one hectare. Nakasunod, one point five po ata yung nasa gitna namin. Parehas po siya iniaalok sa atin. Pansamantala po lahat. Dito kami maliligo at
Ay, wala ano. Imbis na suporta ka pa nga ano.
yung ano ha, para kay Balmond. You know, dito ang ganito ang,
Hindi ba ba kung si Alan sa inyo ate?
bakit ang daming basura dito?
Panalo ko doon.
Atin tanggalin ito.
Alin?
Ayan oh. Sino ba nagkalat na ito?
Mga basura.
Oo. Ako po.
Ate, di ko simot-simutin mo na habang ano.
Eh, ito yung mga nagra-ride dito na tumitigil. Ayan oh, mga lakay mi.
Sabihin mo na, pag hindi
Ayan. Hindi pwedeng mga, may mga ganito dito. Ayun, may mga kumain.
dapat nga ano, nag-ano ka na nga ng C R.
Hindi, ano gawin?
Nag-ihi ka nga kanta.
Ah, doon may hukay doon.
Hindi na, sa hukay. Yun na nga ang inuuna eh.
Lagay na tinuturo mo ha.
Makakuha ng ano. Yung mga tumatambay kasi may tubig.
Pinapaligo ko lang. Ito ang kagandahan pag sagana sa tubig.
Ay, ang ganda ng ano.
Ayan, ilalagay natin yun sa sako.
Ganda ka.
Bago ito pa ba sa iyo?
Oo. Ah, natatluhan libo kahapon, three eight one, ano, three eight seven.
Bakit? Ito nga ayo. Kulang magkano? Kulang-kulang apat na libo.
Yung alam mo maraming bumili to. Ayun nga.
Ang laki kasi ng gulong.
Laki na.
Bago gulong ko,
Dalawa sa akin eh, three eight seven.
three thousand.
three eight na sa akin, dalawa.
three eight, dalawa.
Mura pa yan. Yun yung mumurahin pa.
Sa akin, isa lang oh, three thousand.
Mura yung mga gulong yan.
Oo nga no. Kapal. Dalawa na.
Tapos tatlo pa rin ang kapal.
Ako, isa lang nabili ko.
Ha?
Isa lang nabili ko. Hindi kaya.
Eh, okay pa naman ata ang paunan mo. Pakapal pa.
Ano?
Amoy isda.
Ang isda. <laughs>
Kasi dami.
Hindi naman maligo. Ikaw aamoy yan at wala namang aamoy.
Dimple, dito ka umano ah. Ito yung kailangan natin lagyan ng semento siguro. O kaya mga kahoy, lagayan ng motor.
Yan.
Mm.
Makan dapat, yari ko yung kahoy dyan.
Isimentohin mo na yan. Yari ang kahoy dyan.
Pwede po, nataba na ako, no?
Parang lumabo yung camera.
Oh.
Tak, naiwan ko yung toothbrush ko.
Kinakain yan, oh.
Alin?
Yan.
Anong, ano?
Igos yan, ah.
Tibig yan eh.
Ha?
Tibig.
Tibig.
Kinakain nga yan?
Nako naman.
Ay, naku.
Di ba, kainin mo ka?
Wag ako. Taga-bundok din ako.
Sasabi ko sa inyo eh, pag kayo namundok, gutom kayo.
Eh, eh, taga-bundok ako, Dimple. Hindi nakakain yan.
Kinakain yan. Tapos kinakain, pag kinakain yan, ang umisa ka ng ibon, kinakain yan.
Yan ay tibig.
Ay, ano, ano, ibon?
Ay, kinakain ng tao, kinakain ng hayop.
Huwag, baka kainin niya ng aso.
Hindi kinakain ni Igos yan.